Oh. Moadto ko sa akong gitanom nga kuan, kanang gitanom mga kuan, manggang karabaw. Tan-awon nako kung kuan ba siya, nabuhi ba gid siya. Na dinhi oh. Ah, dara. Mao ni siya kini. So kini siya nga prutas, manggang karabaw ni. Oh, niya ni dako na gid siya kay pagpalit nako ani gamay pa kaayo, mubo diri pa na ito. Muna mo ni ang dahon niya. Karon nitaas na siya. Unya mo na iyahang daan nga kuan, dahon. Unya na ini sa linsing diri. Oo. So nabuhi na gid siya. Unya ingon tong akong gipalitan ani nga kuan. Ingon tong akong gipalitan ani nga prutas. Ah, kini nga seedling nga prutas. Kuan na ni, kanang maayo ni nga klase nga nga prutas. Kay gani daghan kaayo mga kuan niya, mga mga customer niya nga nagbalik-balik. Kaya kay nindot daw kuno nga klase nga kuan, manggang karabaw. So gwapo kaayo oh. Lantawa ninyo. Gani na ni ni salinsing na siya kay pagpalit nako ani isa ra man gini kabuok nga kuan. Isa ra na siya kabuok nga punuan. Karon ni kuan na siya oh, ni salinsing na siya. So nindot kaayo no kung mo ani mo mabuhi na ni nga kini nga prutas kay mana lang makakaon ta sa atoang gitanom. <clears throat> Okay.